Hindi nagsisimula ang kahirapan kapag walang laman ang pitaka. Nagmula ito ng matagal, sa paraang iniisip natin at sa mga pagpipilian na inuulit natin araw-araw. Ako ay Hudyo at natutunan ng maaga sa kahirapan na iyon ay hindi isang mana na natanggap natin, ngunit isang resulta na itinatayo natin gamit ang ating sariling mga kamay. Ngayon ipapakita ko kung bakit wala kang pera at kung ano ang kailangang baguhin ngayon, kung talagang nais mong baguhin ang iyong katotohanan. Sundin ang nilalamang ito kung naghahanap ito ng praktikal na karunungan, ng walang-walang laman na ferula o pangako. Harapin natin ang katotohanan, ang kahirapan ay hindi biglang sapat sa isang krisis sa ekonomiya o isang masamang pamahalaan. Pumasok siya sa sneaky, tulad ng isang ambon, sa pamamagitan ng maliit na pang-araw-araw na gawi. Sa bawat oras na ginugol mo bago ka manalo, kapag gumagamit ka ng mga pautang o bumili ng mga hindi kinakailangang bagay para sa panandaliang kasiyahan, binubuksan mo ang pintuan sa kakulangan. Ang bawat start after excuse, ngayon hindi ito oras TOT lahat ay ginagawa, ay tulad ng isang ladrilyo sa dingding na naghihiwalay nito sa kaunlaran. Sa mga pamilyang Judyo, palaging sinabi, tandaan kung paano namamahala ang isang tao sa iyong huling mapagkukunan at malalaman mo kung magiging mayaman sila sa isang araw. Ang pera ay hindi lamang papel o numero sa isang account. Ito ay isang salamin ng pagkatao. Sino, sa mga mahihirap na panahon, ay naghahanap ng mga pagkagambala ay ang pagbili ng kanilang sariling kahirapan. Ngunit ang mga naghahanap ng kaalaman, samahan at layunin ay namumuhunan sa kanilang hinaharap. Ang aking lolo ay bumalik mula sa digmaan patungo sa isang nawasak na lungsod nang walang bahay, trabaho o ekonomiya. Ngunit tuwing gabi nakaupo ako kasama ang isang notebook, isinulat ang bawat paggasta at binalak sa susunod na araw. Wala siyang kapital, ngunit may pamamaraan. Ang pamamaraang ito ay nagtayo ng isang pagawaan na kung saan ay ginagarantiyahan ang kabuhayan ng pamilya. Ito ay pagkatapos na naintindihan ko, ang kahirapan ay kaguluhan, ang kayamanan ay ang pagkakasunod, sunod na nilikha natin para sa ating sarili. Kinumpirma ito ng mga modernong pag-aaral. Ang ilan ay tumatawag sa disiplina, ang iba pang paglago ng kaisipan. Ngunit ang kakanyahan ay pareho, mayaman at mahirap ay hindi naiba sa sweldo, ngunit sa pamamagitan ng mga gawi. Maaari kang manalo ng loterya o makatanggap ng isang mana, ngunit kung pinapanatili mo ang mga gawi sa kahirapan, ang pera ay mawawala ng mas mabilis kaysa sa dumating. Sa kabilang banda, na may mga gawi sa kasaganaan, kahit na ang mga maliliit na mapagkukunan ay nagsisimulang lumago. Alam mo ba kung bakit wala kang pera? Dahil nabubuhay ito sa kabila ng mga posibilidad nito, batay sa mga inaasahan, hindi katotohanan. Dahil nakakatipid ito sa kung ano ang talagang mahalaga, kaalaman, pag-unlad at self-disiplina. Dahil nakikita mo ang iyong sarili bilang isang biktima, hindi bilang may-ari ng kanilang sariling patutunguhan.
At dahil sa takot na magsimula kung ang lahat ay gumuho. Ang apat na traps na ito ay paulit-ulit sa buhay ng milyon-milyon. Kung hindi mo sila masisira, bukas ay magiging katumbas kahapon. Tandaan, ang kahirapan ay hindi isang hindi mailalabas na marka. Ito ay isang script na maaaring muling isulat. At dapat kang magsimula ngayon. Ang unang dahilan na wala kang pera ay ang paggastos ng hindi mo pa nagawa. Ito ay ugali ng pamumuhay sa hinaharap na parang bukas ang lahat ay nalutas na nag-iisa. Nakatanggap ka ng sweldo at, sa parehong araw, nakalaan na ito sa bangko, mga tindahan o kagustuhan ng iba. Nabubuhay ito hindi sa kasalukuyan kundi ng mga utang. Nakilala ko ang isang lalaki na bumili ng isang Amerikana ng balat para sa kanyang asawa sa kredito. Bayad sa loob ng 3 taon. Makalipas ang isang taon, iniwan niya siya at nanatili ang utang. Tinawag niya ang i-divorce cloak coat. Ito ang ibig sabihin na magbayad para sa isang ilusyon. Ang bawat pagbili ng pag-install ay hindi isang pamumuhunan, ito ay isang pag-upa ng kahirapan. Mobile, bakasyon, telebisyon, promosyon hanggang sa Biyernes, wala sa ito ay nagdudulot ng pangmatagalang kaligayahan, mga kadena lamang na pinapanatili ito sa parehong lugar. Ang karunungan ng mga Hudyo ay palaging nagturo, ang pera ay isang tool, hindi laruan. Kung gagamitin mo ito upang tumingin, hindi ikaw ay naghukay ng iyong sariling hukay. Sa aming tradisyon, ang kakayahang makatipid at maghintay ay pinahahalagahan. Ang pasensya ay itinuturing na kayamanan habang binubuksan nito ang mga pintuan upang lumago, hindi mag-aaksaya. Ang kasalukuyang pananaliksik ay nagpapatunay nito. Ang paghahanap para sa agarang kasiyahan ay sumisira sa hinaharap. Pinili namin ang instant na kagalakan at nagbayad ng maraming taon. Ngunit kung natututo tayong maghintay, gumastos lamang sa mga mahahalagang at sa loob ng mayroon na tayo, binabago natin ang laro. Nagpasa kami mula sa mga may utang sa mga may ari ng aming patutunguhan. Ang pangalawang dahilan para sa kahirapan ay upang makatipid sa kung ano ang talagang mahalaga, ang iyong isip. Gumugol ka ng walang kumikislap na mga bagay na hindi gaanong mas mababa, ngunit nag-aalangan na mamuhunan sa mga kurso, libro o mentor. Naghahanap ng mga shortcut, ngunit para sa libre ay palaging mahal. Sa kabataan, naisip ko rin na maaari kong malaman ang lahat. Isinasaalang-alang niya ang pagkawala ng mga libro ng oras at gabay mula sa iba na basura. Sa loob ng 5 taon, hindi ako stagnant. Kapag ginugol ko ang aking huling ekonomiya sa isang konsultasyon. Ngunit ang isang nakaranas na sambong na naintindihan ko, ang kaalaman ay nagkakahalaga ng mas mababa sa mga pagkakamali. Sinabi niya sa akin ang isang simpleng parirala, mas mahusay na magbayad ng isang beses para sa aralin kaysa sa lahat ng buhay para sa kamangmangan.
Ang ideyang ito ay naging paraan ng pag-iisip ko. Ngayon alam natin na ang utak ay ang aming pinakadakilang pag-aari. Kung hindi natin ito binuo, siya ay pagkasayang. Ang pag-usap ng SMART, isang libro o isang kurso ay maaaring nagkakahalaga ng higit sa anumang materyal na mabuti. Ngunit ang mga nabubuhay sa kakulangan ay palaging makatipid sa kung ano ang gagawing mas matalino, at pagkatapos ay magulat kapag ang mayayaman ay mas mayaman dahil namuhunan sila sa kanilang sarili, hindi sa mga bagay. Gugulin kung ano ang naiwan, hindi ang inaasahan mong matatanggap. Mamuhunan sa kung ano ang mananatili sa iyo magpakailanman, kaalaman at disiplina. Ang natitira ay maaaring mawala, ngunit kung ano ang inilagay mo sa iyong ulo ay magpapakain sa iyo sa buong buhay mo. Ang pangatlong dahilan ng kahirapan ay ang kumilos bilang isang biktima. Sinisi mo ang mga pangyayari, bansa, boss, magulang o presyo ng dolyar. Maghanap ng kasalanan sa halip ng mga solusyon. Ngunit ang katotohanan ay, habang nakikita bilang isang biktima, binibigyan niya ng kontrol ang kanyang sariling buhay sa iba. Ang aking lolo, nakaligtas sa digmaan, ay nagsabi, maaaring mahirap ito, ngunit huwag maging tanga. Bumalik siya sa isang wasak na bayan, nagtrabaho bilang isang turner, naayos na payong at, sa gabi, isinulat ang bawat penny na ginugol. Marami akong dahilan upang magreklamo kaysa sa sinuman, ngunit hindi nagreklamo. Naghahanap ako ng magagawa ko sa susunod na araw upang mapabuti. Hindi niya nakita ang kanyang sarili bilang isang biktima, kaya't ang kanyang buhay ay unti-unting napabuti. Kinumpirma ito ng mga pag-aaral. Mayroong dalawang mga paraan ng pag-iisip, isang mabilis, emosyonal at katwiran, ang isa pang mabagal, mapanimdim at naglalayong sa mga solusyon. Karamihan ay nabubuhay sa unang paraan at sa makatuwid ay laging may kasalanan. Ngunit kung titigil siya sa akusasyon at nagtanong, ano ang maaari kong baguhin ngayon? Isinaaktibo ang pangalawang paraan na humahantong sa paglaki. Na ipinapalagay ang papel ng biktima. Gumastos ng enerhiya sa mga pagdadalamhati, inggit at mga dahilan. Ngunit sa sandaling ipinapalagay nito ang responsibilidad, nakuha nito ang mga lakas nito. Sa aming tradisyon, palaging sinabi, kung hindi ako, kung sino. Ang simpleng tanong na ito ay nagbabalik ng kapangyarihan sa iyong mga kamay. Ang pang-apat na dahilan para sa kahirapan ay ang takot na magsimula. Mahirap umamin, ngunit pagkatapos ng mga taon ng pagsisikap, kung minsan kailangan mong iwanan ang lahat at magsimula mula sa simula. Ang katotohanan, gayunpaman, ay ang pinakamatagumpay na mga tao ay dumaan dito ng higit sa isang beses.
Ako mismo ay nagpatuloy ng tatlong beses, isa, isa pagkatapos mawala ang isang negosyo, isa pa pagkatapos ng diborsyo, at ang pangatlo kapag ang mga problema sa kalusugan ay nagpilit sa akin na isara ang lahat. Sa bawat isa sa mga oras na ito, naisip kong ito na ang wakas. Ngunit pagkatapos ay naupo ako at sumulat, ano ang magagawa ko ngayon? At nagpatuloy. Sa bawat bagong simula, naging mas malakas ito kaysa sa dati. Sa karunungan ng mga Hudyo, mayroong kasanayan ang Shabbat, isang araw upang huminto kami. Inihiwalay namin ang trabaho, obligasyon at pang-araw-araw na ingay upang makita kung ano ang nawala sa pagmamadali. Itinuturo ni Shabbat na ang zero ay hindi isang walang bisa, ngunit isang panimulang punto. Minsan kailangan mong ihinto ang lahat upang muling itayo kung hindi man. Ang takot sa simula ay nagpapanatili ng milyon-milyon sa kahirapan. Natatakot ang mga tao na makalabas sa isang trabaho na kumonsumo sa kanila, upang isara ang isang negosyo na nagdudulot lamang ng pinsala, upang aminin na ang luma ay hindi na gumagana. Ngunit ito ay tiyak na zero na nag-aalok ng pagkakataon na magsimula ng iba. Ang zero ay hindi ang katapusan, ito ay isang pagkakataon. Ang ikalimang dahilan para sa kahirapan ay pagpapakalat. Ginugol mo ang iyong pansin sa lahat, ngunit kung ano ang talagang mahalaga. Sa umaga, ang mga balita na hindi nagbabago sa iyong buhay, sa araw, walang laman na pag-uusap, sa gabi, serye o mga laro na hindi nag-iiwan ng pag-aaral. Lumipas ang araw at hindi mo rin naaalala kung saan napunta ang iyong oras. Ngunit ang pansin ay ang pinakamahalagang pera na umiiral. Nasaan ang iyong focus, mayroong iyong mga resulta. Sa tradisyon ng mga Hudyo, ang pag-aaral ay palaging pinahahalagahan. Ang pag-upo ng maraming oras tungkol sa isang teksto, ang pakikinig sa bawat salita ng maingat ay itinuturing na isang gawa ng lakas. Dahil ang kakayahang tumuon sa mga mahahalagang gumagawa ka ng may-ari ng iyong sariling buhay. Na nagkalat ng kanilang pansin ay pinapakain ang mga layunin ng iba. Sino ang kumukontrol sa iyong pansin ay nagtatayo ng iyong. Tinatawag ng mga modernong mananaliksik ang malalim na gawaing ito. Kapag tinanggal ng isang tao ang ingay at inilaan ang kanyang sarili sa isang solong gawain, dumami ang kanilang mga resulta. Ngunit ang karamihan ay hostage sa patuloy na mga pagkagambala, kaya ang kanilang buhay ay mukhang kaguluhan. Upang maging mas mayaman, hindi mo na kailangang gawin ito. Kailangan mong gumawa ng mas kaunti, ngunit mas mahusay. Ang pang-anim na dahilan ng kahirapan ay ang kawalan ng pasasalamat. Tinitingnan mo lang kung ano ang wala ka at hindi mo nakikita kung ano ang nasa loob mo. Ang mindset na ito ay nagbabago ng buhay sa isang walang hanggang kakulangan.
Ngunit sino ang hindi? Alam mo kung paano magpasalamat sa kaunti, hindi ka handa na makatanggap ng higit pa. Sinasabi ng aming karunungan, si Rich ay ang nagagalak sa kanyang bahagi. Hindi ito nangangahulugan ng pagsunod sa kahirapan, ngunit ang kakayahang makilala ang halaga sa mayroon na at gamitin ito bilang isang pundasyon. Binubuksan ng pasasalamat ang kanilang mga mata sa mga oportunidad na laging malapit, ngunit hindi napansin sa karera para sa mga ilusyon. Kinumpirma ng mga modernong psychologist, ang pasasalamat ay hindi lamang isang pakiramdam, ito ay isang kasanayan na nagbabago sa isip. Ang mga nag-record araw-araw sa pamamagitan ng kung ano ang nagpapasalamat ay nakikita ang mundo ng mas malawak. Nakikita nito ang mga koneksyon, mga tao at posibilidad na minsan ay nagtago sa anino ng kawalang kasiyahan. Ang taong ito ay maaaring lumago dahil mayroon siyang isang hindi masasayang panloob na mapagkukunan. Sa gayon, nakikita natin na ang kahirapan ay hindi ang gawain ng pagkakataon, ngunit isang sistema ng mga gawi at paniniwala, naninirahan sa overdraft, nagse-save ng kaalaman, sa pag-aakalang papel ng biktima, natatakot sa zero, pagpapakalat at kawalan ng pasasalamat. Ang lahat ng ito ay mga link ng parehong chain na nagpapanatili ng individual na natigil. Ngunit ang bawat kasalukuyang maaaring masira. Ang kahirapan ay hindi isang pangungusap. Ito ay isang script na maaaring muling isulat. At kung sinisimulan mong masira ang mga pattern na ito, makikita mo ng kaunti hindi lamang ang iyong bulsa, kundi ang nagbabago ang iyong buong buhay.